Hello, good afternoon. So, naputol kanina kasi lubat yung cellphone ko. So, tuloy na natin ang open.
Oh, kana basa ka na.
Okay. Excited ako nito ba? Excited ako kung ano to. Ay, no. Tingnan natin. Ang nagbigay nito, hindi ko kilala. Excited ko. Nagtanong na kung binuksan ko na ba daw. Hinintay niya ako kung buksan na to. Kung kasya ba daw sa akin, ano to?
Magandang kalawa.
Oh. Excited ako nito ah. Excited ako nito. Excited. For the first time in my life na binigyan ako ng ano, ganito ba? For the first time. Kung kailan ako naging matanda, saka ako naka ano, tanggap ng ganito. Ah, Ibo, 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 Ibo. Ayan, Ibo. Helmet. Yes. Ako. Ibo na helmet. Kaya to ha. Thank you ha. Thank you. Thank you sa nagbigay nito. Excited ako. Nagkaibo ako. Nakatanggap din ako ng helmet. Kaso ano, hindi Ibo. Hindi Ibo. Pero ito, Ibo na. Ibo. Oh. Excited ako na. Ah, nakabalot pa rin. <laughs> So, pangatlo na tong balot. Plastic, karton, ito, mayroon pang ganito. Excited talaga ako, oh. Ayan.
Excited ako nito. Wow! Ang kulay, ang ganda ng kulay ah. My favorite color kasi violet. Ayan. Shout out mga ka-violet. Mga violet yung ano, kulay ng ano, helmet ko. Wow! Oh. Ilan na to? Pang-apat na tong balot na to. Wow! Yay!
Kana sinaw.
Ayan. Yan. Wow! Ang kintab!
Sinaw kayo.
Ang kintab kaya pala apat ang ano, apat ang balot. Ang kintab-kintab nito. Yan.
Kana may gwapong helmet ng ano?
Yan. Ang ganda.
Ay, mo sinaw.
Oh, kintab. Hello mga ka-violet. I like violet. I love violet. Isukat ko nga. Kasi sabi daw, isukat ko daw baka ano, baka mas malaki yung ulo ko, hindi magkasya. Uy, paano ba ito mag-open? Hindi ko marunong. Ala, paano to? Ay, nan pala. Ay, nako, igno. La, ang liit ng ano ko dito, oh. Kasi kaya yung ulo ko nito? Hindi kaya masikip? Ha?
Lami ang kana may nga lami nga ibo.
Tingnan ko nga, eh, ano ko. Eh, ano ko. Ah. Tingnan ko kung kasya ha.
Pink yun. Sinaw.
Anong pink? Uy. Eh, dami. Ayan. Yan, kasya talaga.
Yo, sinaw.
Ano yung mukha ko? Para na kung ano nito. Naipit yung mukha ko. Nawala na yung ano ko. Ganda. <laughs> Yan. Kasya, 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 kasya talaga. Thank you. Thank you po sa nagbigay nito. Nako. My favorite color ko pa naman to. My favorite color talaga. Yan. I love the color. I love my color. Ano pa? Mayroon pa daw? Anong mayroon? Uy! Yeah! My t-shirt! My t-shirt! My t-shirt! May kasamang t-shirt. Ah, isuot ko rin. Suot ko rin. Suot ko rin ito. May kasamang t-shirt. May pa-t-shirt pa. Ano yun to? Oh. Ano to? Pag ano pala no, pag bibili ka ng Evo, may kasamang t-shirt, no?
Tamang-tama talaga, oh. Yan. Tapos, suot mo. Tapos, naka-t-shirt. Ganun lang. Okay, shout out. Shout out pala sa nagbigay nito. Shout out. Sino ba? Sino nga ang pangalan? Oh, hindi ko nga kilala eh. <laughs> Oh, so thank you, thank you. Gustong gusto ko talaga tong color na to. I like the color of my helmet. For the first time, naka-helmet ako ng Evo na hindi ko talaga kilala yung ano, paano ko mapasalamatan, hindi ko nakalimutan ko na yung pangalan. Uy, ansingan, uy. Kasingan, day. Kasingan ba? Sangan ba ang pasalamatan ani?
Rain. Rain.
Rain? Rain? Ryan? Ryan? Eh. Ah, nako. So, salamat pala kay Ryan or Ryan sa helmet na to. Ah, paborito ko talaga itong color na to. Oh, I like the color. Kintab. Oh, yan. Thank you. Thank you din kay Ma'am Jen, Janet Frap. Kasi siya yung ano, yung ginamit din ni Lord para makarating to sa akin din. Sa amin. Hindi lang ako. Dami niyang binigyan. Si Dilin, si Jinjen, si Heshel, si sino tatlo? Si Alet. So, yung asawa ko ipakita ko rin ha, mamaya pagkatapos nito. Kasi mahaba na. Yung sa kanya ipakita ko rin. Binigyan din siya. Kaming dala, kaming ano, apat, binigyan kami. Evo pa rin. Okay? Thank you. Thank you for watching.